Mga kaludi, ayan mga ka-friends, nakahuli na naman si Boss Alfred ng uh, lapis.
Ah, lapis.
Ayan oh.
Espada, espada.
Espada ba kung tawagin. Ayan, maliit, maliit mga ka-friends oh.
Parehas ng isa.
Oh.
<laughs> Ipon tayo.
So ayan.
Yan o, mag-ipon tayo ng kuwan. Madami.
Oh. Dami na, nakadalawang lapis na kami guys. Guys, welcome sa panibagong vlog. Tayo ngayon ay patungong Marina Beach kung saan magsis, mag-fishing uh, tayo guys. Kasama na naman, walang iba kundi si Boss Alfred at saka si Jason. So ayan. So patungo kami ngayon sa Balwa guys. Sa dulo ng Salmiya, Balwa kung tawagin nila dito, fishing area. So abangan nyo guys kung anong isda ang aming mahuhuli. Sana may mahuli kaming isda. Tara. So ayan guys, huwag kalimutan sanang mag-like, mag-subscribe sa aking YouTube channel, Jay Vlogger Lim. So ayan guys. So ayan guys, patungo na kami sa Babel area. Doon kasi magpa-parking guys. So ayan. Dito na kami sa area ng Salmiya. Diyan, diyan tayo magpi-fishing guys. Ayan yung ginagawang building na yan. Restaurant yan. Yung ginagawa na yan.
Parang restaurant to.
Yan, yan. O, diyan tayo magpi-fishing guys sa area na yan. Pero diyan lang kami magpi-fishing. Pero yung uh, parking lot na pupunta namin medyo malayo-layo pa.
One kilometer.
Doon pa tayo. Oh.
<laughs>
So ayan. Kasi dito sa area na to guys, dito wala kasing naka ano, bawal magparking diyan, wala din parking lot. So obligado talaga tayo doon magparking sa likod ng Babel Restaurant. So medyo malayo ang lalakarin natin. So ganun pa man, okay lang. Ganyan ang Pinoy, walang problema, kayang-kaya yan. So ayan guys, papasok na tayo dito. Dito tayo paparking.
Yan lang naman yung babel eh.
Okay, ayan. So time check, dumating na kami dito sa ganap ng four oh six ng hapon dito sa Kuwait. So ay, paparking lang si boss. Oh, dito daw siya paparking. Ayan. So ayan na. O ano, handa na ba kayo?
Yan na.
Handa na daw guys. So ayan na.
Yan na sila. Mo sa akin yung number ng ano.
So ayan guys, nandito na nga kami sa fishing uh, area ng Babel.
Bahala na to.
Pero pupunta kami sa dulo.
Ah, magawa nila ng paraan ba? Eh, hawak ko naman yung barko.
Lalakad kami papuntang dulo. Gawa ng doon kami magpi-fishing sa Balwa kasi medyo magandang fishing spot doon.
Para kumita naman tayo ng malaki.
So tara guys, samahan nyo kami. Ayan si uh, Jason at si Boss Alfred. So tara, doon tayo.
Baka lang ng ano, yung, ng ano?
So ayan guys, papunta na tayong Balwa.
Namimingit na bread, oh.
Uh, ah, may nagfi-fishing na nga oh. So malamang Pilipino yan nagfi-fishing na.
Haba ng rod niya, oh.
Dito yan sa may uh, Symphony. Ayan guys.
Hindi yung nag-start talaga.
Dito nakakuha ng pusit yung isa. Oh. So ayan guys.
Mababaw dyan, oh. Mababaw.
Mm, doon tayo magfi-fishing sa dulo guys, sa dulo. Yun yung may restaurant na yun, doon tayo magfi-fishing. So ayan guys, dito na tayo guys. So malapit na tayo guys sa ating uh, area ang pupuntahan ng ating uh, pagpi-fishingan.
Usapin mo doon.
So ayan guys, nandito na nga tayo sa Balwa mismo. Kung saan
May bukal, oh.
mm, doon tayo sa area na yun magpi-fishing guys, sa likod.
Ano yan?
Sa likod nitong restaurant na yan, ayan. Tara.
Puta, pag nakalisod ka dito, puta, balik. <laughs>
At may mga kabayan din tayo nagpi-fishing guys dito sa area na to. At nauna na sila. Medyo ang tubig ngayon low tide. So ayan. So tara. Medyo sadyain nga lang yung pagpunta dito guys. So ayan guys, nandito na kami. Oh. Si Boss Alfred, ayan. So si Jason. Ayan si Jason.
Mabot na dito ng tubig, no?
So tara, oh, umabot dito. So ayan na nga guys, nandito na nga kami sa area ng aming pagpipishingan. At uh, ano kayang isda ang ating mahuli? Ano kayang isda meron dyan sa dagat na yan? So antabayanan nyo kung anong isda ang ating mahuhuli ha. Kung bago ka pa sa aking YouTube channel, huwag mo sana kalimutan mag-like, mag-subscribe ka na.
Supporter, watching.
At isama mo na rin ang notification bell para updated ka palagi sa aking mga bagong videos na i-upload.
Watching, what? Man. Send ka ng star.
So ayan na nga guys, magpi-fishing na tayo guys. Mag-start na tayo ngayon. So gagamit tayo ng
Oh.
Oh, nakahuli na naman. Laki na. <laughs> Hindi mo yung mabuhat.
<laughs> So ayan guys, ang gamit natin ngayon, no?
Hindi pa nakahagis ng puta.
Ayan ang gamit natin guys, lure.
Ka-aberya-aberya na dyan.
Gumamit tayo ng lure, artificial na pain. So ayan, let's go!
Ilang gram yung pan mo?
Ewan, try natin kung kaya to.
Malapit lang. Saan? Saan?
Ha?
Saan?
Parang ano yata yun, na, na ano sa hangin yung ano niya.
Sa kanya mabigat. Maganda yun.
Saan ka?
Nandito. Sige doon, nagisa mo doon.
Dito banda oh. Oh, yun.
Malayo. Malayo nun ah.
Ha?
Malayo. Dandanin mo lang. Maganda yung sa'yo. Nasaan yung mga gawa mong ano? Maganda yung gawa mo eh.
Andyan. Andyan, tignan mo. Kuha ka doon, may pabigat yun.
Sige, itry ko. Ha?
Try mo muna.
Kuha ka doon,
Ma
Di, maganda yun.
pili ka dyan.
Maganda yun sa'yo. Magkano to?
May puti dyan, may orange. May hipon.
hindi po.
Ah, hindi. Ang gagawin ko, dagdagan ko na lang to.
Hindi na, hindi na hagis na, ay hindi, ano, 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 no.
Hayaan mo na, yan na lang. Ang gagawin ko na lang dyan, nasaan yung mga bato?
Malakas kasi hangin eh.
Malakas hangin. So, dagdagan natin ng maliit na bato. Yan yan, diskarte lang yan ba? Para-paraan kumbaga. Ito oh. Ito. Ano?
Damo.
Aray ko. Oh.
Layo ng ano niya, hagis eh.
Hmm?
Layo ng hagis niya.
Hmm, mabigat yung ano niya eh, lure. Mabigat yung gamit niyang lure. Sa akin, gagawan ko ng paraan to. Ah, para medyo bumigat.
Baby, you're just Oh, mabuti pa yung kay Pidong oh. Layo pa.
Aray ko.
Mabigat to, forty-two grams.
forty-two grams yan. Ang bigat eh. Yung kay G A.
Sa kanya, twenty-nine.
Naano sa hangin eh.
twenty-nine yung sa kanya.
Ay, Magaan ba yan sa'yo, Do?
Oh, magaan to kaya ganito. Hindi lang, okay lang yan.
Ha?
Okay lang yan. Para-paraan lang yan eh. Hindi na kailangan no. one K re, bibili ka, di, lagyan mo na lang ng bato.
Oh, nahulog pa yung bato.
Oh, ano. Ayan oh, dyan yung ilalagay yung bato. Oh. Pwede yan dito. Pwede yan, ano dyan lang yan eh. Para bumigat.
Mabigat naman yata.
Hindi, kulang.
Ha?
Hindi siya mabigat, magaan lang.
Tama lang yan.
Ha?
Tama lang yan.
Hindi, malayo.
Inalala, nilalagyan niya ng ano eh, pamato eh.
Yan. Ito natin dyan para malayo.
Lulubog yan, Do, mamaya.
Hindi, hindi yan lubog. Tama lang yan, magaan yan eh. <clears throat>
Ay, namatay na yung sounds ko.
Ay, grabe ng mga lamok dito, nangangagat ah.
Dito natin talaga eh.
Guys,
One hour later.
guys, nakahuli ang ating kaibigan na si uh, Boss uh, Alfred. Ayan ang kanyang huli guys oh. Oh, ayan guys oh, lapis. Oh, ayan guys, sariwang sariwa oh. Oh. Ayan ang kanyang huli guys.
Baka may malalaki pa dyan, no?
Oh, meron pa yan. Si Boss Alfred nakahuhuli. Sana all. So ayan, sige na.
Nadaanan siguro niya, no?
Oh, nadali mo yan oh.
<laughs>
Ah, dito, lagay.
Nadaan, nadaanan niya, so. Nad, nad, nadaanan niya yung ano.
Ayan guys, nakahuli kami dito guys. Sa tapat kami ng ano, Symphony, nag-fishing.
Oo. Cute na ang isda na to.
Aba, nadali mo sa casting yan ah. Ayan gamit niya guys, casting.
Nakakapagtaka eh.
<laughs> <laughs> Sana all nakahuli. Mga kaludi, ayan mga ka-friends, nakahuli na naman si Boss Alfred ng uh, lapis.
Ah, lapis.
Ayan oh.
Espada, espada.
Espada ba kung tawagin. Ayan, maliit, maliit mga ka-friends oh.
Ah. Parehas ng isa.
Oh.
<laughs> Ipon tayo.
So ayan.
Yan o, mag-ipon tayo ng kuwan. Madami.
Oh. Dami na, nakadalawang lapis na kami guys.